Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Walang batas laban sa red tagging. Ito ang paglilinaw ni Ombudsman Samuel Martires sa pagharap niya sa pagdinig ng House Committee on Appropriations. Sa pagtatanong ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel kaugnay ng kaso ni Retired Lieutenant General Antonio Parlade Junior, dating spokesperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C, sinabi ni Martires na dinismiss ng korte ang kaso habang ang iba ay nagpapatuloy ang pagdinig. Nilinaw ng ombudsman na ibinasura ang kaso sa kawalan ng basehan ukol sa red tagging. Maging ang kaso anya laban kay dating N T F L C A C spokesperson Lorraine Badoy at Hermogenes Esperon ay ibinasura na rin ng korte sa kaparehong dahilan. Hinihiling ng Commission on Elections o COMELEC ang tulong ng Philippine National Police para labanan ang tinukoy nilang shabu sa panahon ng halalan. Sinabi ito ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa pagharap niya sa budget deliberation ng proposed budget ng poll body sa susunod na taon. Ayon kay Garcia, talamak ang ganitong modus lalo sa mga lalawigan sa rehiyon ng Mindanao kung saan gumagamit ng shabu o shaded by one person. Tiwala ang poll chief na mapipigilan ang ganitong gawain kung may presensya ng pulis sa polling precincts. Matapos ang labing walong taong pagtatago, bumagsak sa kamay ng batas ang dalawang miyembro ng New People's Army o N P A sa Binalbagan, Negros Occidental. Dinakip ng pulis sina Judy Blazer, sixty-one years old, na residente ng Sitio Mabunga at kasama nitong si Junjie Camanso, thirty years old, ng Sitio Tumalog sa Barangay Santol na kapwa miyembro ng Unit Militia ng Communist Party of the Philippines New People's Army o C P P N P A. Ayon sa sixty-second Infantry Battalion ng Philippine Army, si Blazer ay may warrant of arrest sa kasong murder habang si Camanso ay nahaharap sa kasong attempted murder. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.